Kailan pauwi na nga kami, hindi na naman nga mapaandar ang jeep. Kaya iniwan na nga muna namin dito kina lolo at lola. Nag-tricycle na nga lang kami palabas. At eto nga, gusto kong itry umupo sa labas. Kaya di na nga lang kami pumesto ng aking tatay. Todo hawak pa nga dito si mama sa akin. At baka nga ako ay mahulog. Ay naku po! Kaawa-awa ang taong nakatadhana sa akin. Nyaraw! Sinasabi ko nga dyan kila tatay na may eleksyon nga kami sa school ng SELG at tatakbo nga ako bilang P.I.O. Kailangan nga namin gumawa ng sariling tarpapel. Bukas na nga namin ito gagamitin. Inaya ko nga sila mama dyan na bumili nga ng candy sa kanto. At nang may pampalaway naman ako sa aking mga butante. Naglalakad na nga kami pa kanto. At fast forward nga at baka nga madistract ka pa sa iba. Di bali na nga laang kung sa akin na lang talaga. Nyaraw! Oh! Ano gayan? Malapit lang naman kami sa Dali, kaya dito na nga lang kami bibili. At dini nga ay maraming tindahan na budget friendly. Bale 80 piraso nga na tarpapel ang kailangan namin ipamigay. Kaya 80 piraso na candy din ang kailangan kong bilhin. Ito nga at nakita ko itong paborito kong Mentos. Kaya bumili na din ako para sa sarili ko. Pumili na nga din si mama ng dalawang balot na candy. At sabi niya nga dagdagan na namin para dalawang candy sa isang tarpapel. Malay mo nga naman, iisa lang ang candy, nalunok pa. Ay baka nga bigla pang makalimutan ng pangalan ko. Eh magaling na nga at may isa pang ang extra. Nawala na nga sa paningin namin si mama. Eto nga at nagro-grocery na pala. Usapan nga ay candy lang ang bibilin namin. Ito nga at pagana ang mukha namin ng tatay. Sa kakahanap nga sa kanya. Ay Diyos ko po! Habang pinapake nga namin itong aming mga pinamili, porda tulala na nga dito si mama. Nung nakita niya nga ang resibo, na-realize niya kasi bigla kung ano-ano na naman pala ang nadampot ng mga gulamot niya. Fast forward, nandito na nga kami sa bahay. At nagmamadali na nga ako sa pag-i-edit. Eto nga din at nagprint na din ako dito sa may keyboard. Uy, walang ganun! Wala tayong printer! Eto nga ay pinaprint na namin sa labas kanina. Bago nga kami umuwi dito sa bahay. Para nga maasikaso ko na agad dito pagkarating ko. Nagtulong na nga kami dito ni mama sa paggugupit. Habang si tatay nga ay nag-aasikaso sa hapunan. Kasama niya nga itong mga alaga kong isda. Hindi ko pa pala sila napapakilala sa inyo. Gagawan ko na nga lang ito ng panibagong video. Lumalalim na nga ang gabi at nagmamadali na nga kaming tapusin ito. At hindi pa din nga kami nakakapaghapunan. Bago kasi kami kumain ay sinisigurado nga muna namin na tapos na nga lahat ng gawain para pagkakain ay diretso pahinga at magkaroon pa ng oras para sa isa't isa. Kinabukasan nga ito, maaga nga akong gimising at nagpractice pa nga ako kung paano ako magpapakilala mamaya sa amin panganganditato. Habang ito naman si mama, inilipat nga ng lalagyan itong mga tarpapel ko at inapanas nga itong mga candy. Naku pau! Ay makakantsawan pa ako kung hindi man ako nanalo ay dahil sa may apanas nga ang mga candy ko.
Ready na nga ako at papasok na. Hindi naman nga halata excited. Ito nga at hahatid ako ni mama at tatay. Dahil sakto, walang biyahe ngayon si tatay. Guys, anong hula nyo? Sa tingin nyo, mananalo ba tayo? O tamang pogi lang talaga tayo? Nyaro, teka lang. Parang ang gwapo ko yata ngayon araw na ito. Para hindi naman halata na kulang sa tulog yan. Iniwan na nga ako ni mama sa school. At eto nga at binisita muna nila itong jeep. At tamang pakape-kape muna si mama. Habang pinagmamasdan nga niya itong paboritong tao niya sa buhay niya. Ay, nyaro! Kung ang ibang tao hindi kumpletong araw pag walang kape, si mama naman hindi kumpletong araw kapag hindi nakakapagligalig sa tatay. Nyaro! Kinabukasan nga ay umuwi nga akong masaya. At tama nga ang hula ninyo. Dahil nga nanalo nga tayo. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!